Tara sa Vibrant City of Discipline, Valenzuela. Para sa Pinas.
This building, this SIPAG building, is the first and the original building of Pamantasan ng Lungsod ng Valenzuela. Dinatnan namin to, talagang yung building medyo hindi maganda. Pero nung pumasok si Senator Win as mayor, he provided the blueprint, kumbaga, no, kung ano yung Pamantasan ng Lungsod ng Valenzuela ngayon. Yung pundasyon ng future progressive PLV, nagsimula yan during the time of Mayor Win Gatchalian as chairman of the board ng PLV. Yung vision niya na lalaki yung PLV, gaganda yung PLV, makikilala yung PLV, we will offer not just quality, not just accessible, but world-class education. Eh natupad na. What is good about our College of Public Administration building, yung aming pong motto sa kolehiyo ay kinuha namin doon sa inspirasyon kay Senator Win Gatchalian. Sabi nga niya, good education is good governance.
Para sa mga kababayan natin sa Valenzuela, magtulungan tayo para sa Pilipinas.